Isa sa pangarap ko nung bata ako ay magkaroon ng maraming laruan.
Parang
Parang lahat naman ng bata, yun ang gusto, 'di ba?
all
Although, kahit papano naman, meron ako ng mga gusto kong toys before.
pero
Pero hilig ko talaga yung mga unboxing ng toys.
at
Yun din yung mga gustong-gustong pinapanood ni Charlie and Chino.
and
Na-realize ko na saglit lang sila bata and bakit hindi namin gawin ngayon?
kada
May nagugustuhan talaga akong toy, binibili ko.
ko
Tapos, tinatago ko muna siya. Then after school, doon namin ina-unbox. Kung mapapansin niyo, puro D I Y yan ng mga toys para din magkaroon ng activities ang twins.
at
Hindi lang yan, marami pa akong madadagdag na toys. O diba, nai-heal ko yung inner child ko habang nag-e-enjoy din ng twins.
o anong
Anong gusto nyong unahin nating i-open?
alam
Alam niyo ba na minsan nagsasend si Charlie and Chino ng bagong toy sa mga followers nila?
hindi
Hindi na namin na ipapakita pero last time namigay sila ng dinosaurs.
meron
Meron din namang nasenda ng mga damit.
and
Anyway, nagising na ang twins at nagluluto na ako ng breakfast.
at
Isa nga to sa favorite ni Charlie and Chino.
gusto
Gustong gusto talaga nila ang sopas.
at
At yan nga yung lulutuin natin for today's video.
tam
Tamang-tama din kasi meron ako dito ng mga ingredients. At sobrang dali lang naman lutuin kaya ito na nga at for the gisa na ang person.
at ewan
Ewan ko pero mas gusto ko din pagka ganitong maliliit yung macaroni.
ay
Ayaw ko nung may parang guhit-guhit.
ako
Ako lang ba o iba lang talaga tong trip ko?
after
After maggisa, naglagay na din ako ng water.
o di
Diba isang kaldero to pero naubos namin yan.
nilagay
Lagay ko na din yung carrots, tapos itong patis, saka iba pang pampalasa.
inantay
Antay ko lang din kumulo at muntik ko pa ngang makalimutan itong paminta.
ta
Tapos, eh, nilagyan ko na din to ng evaporated milk.
and
Then, nilagay ko na din itong onion leeks.
gusto
Gusto ko talaga marami nito para mas malasa.
at
At isa pang gusto ko sa sopas, yung medyo nalalabsak na siya. Alam mo yun, yung sobrang lambot na ng macaroni.
alam and
Finally, eto na nga at makakakain na kami ng aming breakfast. Medyo late na.
na
Bagong gising ang twins at super happy sila nung nakita yung sopas. O diba, dinaig ang electric fan.
I did it.
Bago pa nga mapuno ng laway itong aming sopas, ito't kakain na kami.
dumating
Dumating na din tong si Chino at favorite niya din talaga kasi to.
to
Lalo na ang hotdog sa sopas. Diyos ko, siya talaga ang umuubos niyan. Si Charlie naman, bet na bet niya yung macaroni.
yan pero
Pero pagkaubos ng hotdog, si Chino, ayan, kinakain na din niya yung pasta.
sabay
Pahid pa nga sa damit, Diyos ko.
after
After naman nila mag-breakfast, kinuha ko na tong bath freezers.
yes
Yes, kahit panligo, kailangan dinosaurs.
para
Para mas fun naman yung pagbababad nila dito sa bathtub.
wala
Wala lang, parang may kulay lang yung water.
mabilis
Bilis lang din siya matunaw at sana nga food coloring na lang yung nilagay ko. Charot.
ang tagal binihisan
Tagal din nagbabad dito ng twins. Binihisan ko lang sila after and then maya-maya nagulat ako kasi nakita ko silang dalawa na tulog na naman.
siguro
Siguro napagod kakalaro tapos busog na busog.
sobrang
Sobrang sarap pa nga ng tulog ng dalawang to.
Mother's
Mother's Day nga din pala dito nung Sunday.
kaya
Meron ako ditong flowers galing sa twins and sa daddy nila.
nilagay
Nilagay ko na sa vase para hindi masayang.
at
Pinapalitan ko na lang siya ng water every day para tumagal.
super
Super Sweet nga din ng twins kasi after nila sa school nung Friday, ito yung pinakita nila sa akin. May certificate pa, tapos may ginawa din silang card.
Diba?
Super cute naman.
Actually,
Actually, marami pa akong natanggap ng Mother's Day pero nagamit ko na o kaya naman ay nakain ko na kaya wala na.
pero
Pero syempre, pinaka-special itong bigay ng twins. Sila din naman kasi yung reason kung bakit nagse-celebrate ako ng Mother's Day.
and
And yun lang, see you sa next vlog. Bye!